Grabe daw so. Tumaob talaga yung sasakyan. Tapos dito. Ito, isa din. Alang-alang, iski alang-alang. Grabe. Oh. Lah, abot din tubig diri no. Grabe kalalim mo. Lalong kayo. Abot din tubig diri bay.
Wala.
<laughs> Murag tsunami dai.
Murag tsunami.
Lah, sakyanan no. Sakyanan, sasakyan dongs. Sira. Inanod sa baha. Naanod din yung sakyanan diri mo. Lah. Dongs, ganito po yung sitwasyon dito sa Butuanon River sa may malapit sa may Pacific Mall. So makikita nyo, grabe yung damage dito. May lumubog na sasakyan, motor, oh, yung click. Wow. Kami. Yung Tamaraw Hilux doon. Naanod. Yung motor doon sa loob. Grabe. Eh, ito, laumam din eh. <laughs> So ayan dongs, good morning. So ngayon is alas 2. Dos sirado. Dumating na po yung bagyo dito. Sobrang lakas na ng hangin dito sa labas, pero may portion sa nalakas tapos hihina. Tapos yung ulan naman is hindi gaano kalakas. So may patak-patak na konti. So yan yung hangin. So hangin sa labas. Oh, nagsimula na po lumakas ang hangin. So keep safe po tayo lahat. So yun, nag-prepare na kami. Ilagay na namin yung nilagay gamit ito. Yung mga damit. Ay, tanan. Oh, tanan mo iso.
Iya,
Yung bata.
Sobra dito.
Ano, importante nga na yung masuot ba, hindi mabasa tanan.
Sa ka diri.
Hmm?
Isa pare.
Na isulo na dito. Okay. <clears throat> Lagay na ito. Tapos talian yan. So, yung mga bata. O kapag halimbawa na masira to, yung bubong, ay tatakbo kami dun sa taas. May landlady namin dahil matibay yung bahay nila doon. So yun dong, medyo kinakabahan na kami dito dahil lakas na ng hangin. Lakas na ng hangin dito dong.
So maganda mga kami, maghanda mo kami dito. Ito, tulog pa naman yung mga baby ko. Tulog pa. So dire me. Kaya ba mga sanina sa bata ba?
Okay naman niya.
Ah, okay. Kasama yun. Simula na po doon. Ito ang lahat. Nakabahan na po ako ah. Pasok. Tumutunog na yung mga yero doon. Tumutunog na yung yero sa ibang bahay. So, dito kanina sa amin, parang ano, parang matatanggal yung yero. Ito. Sobrang lakas na po yung hangin dito sa labas. Simula na lang doon. Tumama na yung bagyo dito. So dongs, dito na yung bagyo dito sa Mandaue, Cebu. So grabe, lakas ng hangin. Hello dong, sa 2:30 nagsimula na po yung alarm. Nag-alarm na yung Mandaue, Cebu. Tumutunog na yung alarm, so maririnig mo yung alarm dito. Yung ano, siren. May nagsisiren na. So hindi na po tayo natulog. Dahil medyo malakas na yung hangin. So sana hindi lalakas yung hangin. Yan. Humina na po yung hangin. Tapos maya-maya lalakas na naman.
So yun dong sa weather update. Ang oras is 4:39 AM. 4:39 sa umaga ngayong November 4, no? So ito po yung sa labas natin makikita. So lakas ng ulan, tapos may hangin. Simula na po. Simula na po yung bagyong Tino dong dito sa Cebu, Mandaue. So nakahanda na po yung flashlight natin. At dito wala nang kuryente. Brown out na. Black out na dito. So sobrang dilim. So ingat-ingat po tayo dito, Dongs. Grabe, lakas ng ulan, no? Good morning, Dongs. So oras 5:25. Sobrang lakas na ng hangin dito. So buksan natin, try buksan natin dito. Bintana. Oh. Parang yung iba lumilipad na yung bubong nila. Lumilipad na yung bubong. So tingnan natin dito. Malakas na ng hangin dong. Meron dito natanggal na bubong. So titingnan natin. Oh, yung sa labas. Natanggal, oh. Tanggal yung bubong dito sa labas. Tingnan natin. So grabe, sobrang lakas pa ng hangin. Alas 5, alas 5:40. Yung bubong tanggal. Kanina pa yung bubong yan. 5:40 AM ng umaga. Sobrang lakas pa ng hangin dito. Oo, kita mo yung mga ano sa labas, oh. Yung mga kamunggay, malunggay, puno ng malunggay. So yan dong, sa sobrang sobrang lakas pa ng hangin dito at saka ulan. Yung mga bubong, yung iba lumilipad na. Tapos buti yung sa amin hindi nasira. So keep safe tayo po dong. Ito po yung update ngayon sa 5:40 AM ng November 4.
Oh, yan dong, andito tayo sa Labogon. Labogon, Mandaue. So, ganito po ang update. Wala naman masyadong damage dito. Mga puno ng tambis oh. Fences and board. Dongs, dito tayo ngayon sa Butuanon River. Tingnan natin kung gaano ba kalalim yung baha dito. Daw mo eh. Abot eh diri oh. Ah, grabe kalalom. Ah, bungkag eh. Lalom kayo. Lalom nga. Crossing tayo sa Butuanon River. Tapos may Pacific Mall dito. Ngayon ay pupuntahan natin yan. Grabe. Wala pumasok dito. Sa gilid. Lumagpas pala yung tubig dito. Dito, pasok tayo dito sa gilid oh. Tingnan natin yung flood control doon. Mainit. Oh, lalom kayo. Punta sana tayo doon, oh. Lumagpas pala yung tubig dito. Grabe ang putik. Grabe ang lalim. So, dito tayo daan sa gilid, oh. Grabe yung sitwasyon dito, dong. Sa may Pacific Mall, ganito po sitwasyon nito. Grabe pala yung baha dito kagabi siguro. So, punta tayo doon. Pagi ra dito, boss.
Ari kagagay so dito may kuan.
Ha?
Ining dagang gali.
Ah, nagagali dahil?
Eh, so yung dahil sod mo sa hospital.
Ha?
Yung dahil sod mo sa hospital, di ka kasod.
Oh, diha rata man ang motor. Dito dalo. So, pupunta tayo sa may river ng Butuanon River. Grabe, putik dongs. Ang putik talaga. Adventure to, Pacific Mall oh. Kaya puntahan natin dito. Meron kasi dito ang ano, meron kasing nasira na yung flood control nila, nasira ng bagyo. So, tingnan natin ang sitwasyon dito. Nandito lang pala yung motor. Iwan lang natin itong motor. Tingnan natin kung, oh, kawawa yung motor oh. Grabe. Kalumos. Lumos na sa baha. Na tabunan na to ng baha oh. Kawawa. Law mo diri, katurip. Ah, bilaw mo daw sa. Lalim. Lah, abot din tubig diri no. Grabe kalalim mo. Lalom kayo. Abot din tubig diri bay.
Wala.
<laughs> Murag tsunami dai.
Murag tsunami.
Lah, sakyanan no. Sakyanan. Grabe sayang nga sakyanan.
Wala nang cellphone.
Sayang sakyanan. Ha?
Ano mo? Ano mo?
Yung sasakyan dongs. Sira. Inanod sa baha. Naanod din yung sakyanan diri mo? Lah. Wala, grabe baha eh. May mga motor, sasakyan din. Grabe. Grabe dol. Kawawa. Uy, motor oh.
Ano ng motor? Laguba eh. Dongs, ganito po yung sitwasyon dito sa Butuanon River sa may malapit sa may Pacific Mall. So makikita nyo, grabe yung damage dito. May lumubog na sasakyan, motor, oh, yung click. Wow. Ayun, lalim pang tubig oh. Grabe. Oh, tara. Motor oh, lumubog.
Di pa mo ang tubig di pa ka kuan diri kay stop ang tubig to.
Bara lagi. Grabe. Yung Tamaraw Hilux doon. Naanod. Yung motor doon sa loob. Grabe. Eh, ate, laumam din eh. <laughs> Laumam eh. One. Loya. Agi day tubig diri. Tay, anak, ni anang tubig diri. Ni anang tubig diri anak, agi.
Di na kita tinukan lapaw ni.
Grabe kalaw mo sa.
Aros kilid.
May kay wala na anod sa.
Oh, wala na.
Ha? Ah. Oh. Dito ra ang kusog nga bulog day. Dito kusog bulog. Kinahanglan kinay kuan since oil, so since oil. Kinahanglan na since oil. Uya punya pandaron ba?
Panahon nangaguba man gud ang kalsada.
Oh, diri Pacific Mall oh. Dami sa Pacific Mall.
Oh, grabe ba? Ang motor dito na lunod dong. Adventure na itong pinuntahan natin. Grabe. Farm nila dong, so, ubos, tumba yung mga mais. Daming sasakyan na lunod doon. Grabe, lalim pala ng tubig dito. Sa may Metro Pacific Mall banda. Oh, balik tayo doon. Oh, dadaan tayo dito dong sa may Pacific Mall. Oh, dito tayo daan tayo. Tingnan natin kung ano status dito sa unahan. Oh, grabe. Apaw yung tubig dito dong. Lo, apaw yung tubig oh. Lalim talaga ng tubig dito. So, tingnan natin dito sa may metro. Grabe, lalim pala dito dahil oh, tingnan nyo dong. Metro Pacific Mall, binaha. Dito kita natin. Ito. One way na pala dito. Hindi na padaanan yung kabila. So, ganito sitwasyon dito, no? Yung sa unahan di na madaanan. So, tingnan natin kung ano meron doon. Ba't ang baho dito? Ibang amoy dito. Grabe dong, so. Ang sasakyan. Ano talaga ng baha dong. Dito, malakas pa ang tubig dito. Malakas pa ang tubig dito.
So titingnan natin dito. Dito sa Paknaan na to, Dongs. Sa likod ng may Metro Pacific Mall. Maraming tao dito na stranded sa Palapulapo. Dahil grabe yung sira. May nakabara pang mga basura. So titingnan natin. Grabe. Lawom pa kayo, boss? Oh, lalim pa dito, Dongs. May container van pa, oh, naanod. So lalapitan natin kung ano ba meron. Panoorin natin. Grabe, Dongs. Oh, mapay. Ha? Di magi ano. Lawom pa muna. Grabe. Lawom ma. Ito, yuton ta dire. Naunsa din na dito dai. Grabe, Dongs. Yo, baliktad. Baliktad yung lo. Dami sasakyan, no. Sayang. Dito daw may sasakyan dito na bumaliktad dito, taxi oh. Naanod yung taxi. Dito, makita ko sa inyo may sasakyan na bumaliktad dito. Tara daw so. Grabe, baliktad talaga. Baliktad oh, tumaob. Tapos may isa pang ano. Grabe daw so. Tumaob talaga yung sasakyan. Tapos dito. Ito, isa din.
Alang-alang, iski alang-alang. Grabe.
Anod gikan dito soon, bangga ani.
Oh. Ang layo. Grabe yung damage dito daw.
Ilang Victor nga auto.
Oh, mga tao dito. Hindi dahil sa ano to. Hindi dahil sa hangin to, sa ulan to. Dahil umapaw yung river nila. Sa Butuanon River, umapaw. Oh, yung mga tao dito busy na sa paglilimas ng bahay. Grabe. Katakot talaga pag malapit ka sa river yung bahay mo. Ito rin oh, container van oh. Grabe. Diyan yung river dong sa. Grabe. Butuanon River. May tangke pa doon oh, isa na ano. Ano pa po nangyari oh.